Umabot sa kabuuang five hundred fifty may-ari ng sari-sari store at mga maliliit na nagtitinda ng bigas sa Bataan ang tumanggap ng tulong pinansyal na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos bawat isa mula sa D S W D bilang bahagi ng ikalawang bugso ng mga pagbabayad. Ang Sustainable Livelihood Program Cash Assistance for Micro Rice Retailers ay naglalayong maibsan ang mga pagkalugi na naranasan ng mga nagtitinda na bumili ng kanilang supply ng bigas sa mas mataas na presyo bago ipatupad ang Executive Order Number thirty-nine na nagpapataw ng price cap sa regular milled at well-milled rice. Pinaliwanag ni Ricky Gakayan, ang Provincial Coordinator ng D S W D Sustainable Livelihood Program o S L P na sinusubaybayan at sinertipikahan ng Kagawaran ng Kalakalan at Industriya o D T I ang mga nakalistang benepisyaryo bilang sumusunod sa E O thirty-nine. Ayon naman sa D T I, sinabi ni Eileen Ocampo, O I C Provincial Director ng D T I Bataan, layunin ng programa ng ibsan ang presyo ng supply ng bigas at tulungan ang mga maliliit na nagtitinda nito na apektado sa price cap. Kasama sa Bataan, Radyoman Mhike Cigaral Tatak, R M N.